Nakadaan na ang Bagyong Hiner dito sa aming lugar, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Maraming maraming salamat sa Diyos dahil ulan lang yung dinala niya, mga kadugo. Walang hangin. As in, wala. So, hindi dumapa itong aming ready for harvest na palay. Mga Sabado, pwede na ito, mga kadugo. So, andito ulit tayo sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Kukuha tayo ng kangkong pansahog sa ating uulamin ngayong tanghali. Hopefully, mga kadugo, iinit ng napakalakas. Ayan, oh. Nang sa gayon ay mabilad na namin yung inani naming palay. So, muli, mga kadugo, ako ay inyong sasamahan sa aking vlog sa araw na ito. Ang lalaki, mga kadugo, oh, ang hahaba. Ang sarap na isahog sa sinigang. Bale, kukuha ako ng aadabuhin namin para sa ulam namin mamayang hapon together with the pastor, yung pan-dinner po namin. And then, kukuha din ako ng pansahog ko sa lulutuin kong ulam ng mga magbibilad ng palay. Sarap, mga kadugo. Ang lalaki, oh, ang tataba. Pupunuin ko ito, mga kadugo, itong basket ko. Napuno itong basket ko, mga kadugo, sa nakuha kong talbos. So, since maaga pa naman, mga kadugo, mag-alis muna tayo ng puso at mga dahon nitong mga saging ng aking kapatid. Uy, malakas yung init. Hopefully, mga kadugo, by the grace of God, maghapong mainit ngayon. Lapitan nga natin itong palay natin kung Ano na siya? Pwede na siyang for harvest, for reaper. Ayan oh. Meron pang mga green. Half pa yung green niya mga kadugo oh. Kaya ano pa. Kuha ko ng isa. Pero sayang no. Ito, mag-green ito eh. Pakita ko sa asawa ko. Ayan oh. Mag-green pa siya mga kadugo. Patuloy niyo akong samahan mga kadugo sa aking gagawin sa araw na ito. Next na gagawin natin, iwan ko muna dito yung aking mahiwagang bag. Kunin natin itong kumpay. At mag-alis tayo ng mga dahon ng mga lakatan. 8:30 pa lang naman mga kadugo. So 30 minutes. Para ganyan oh, nagsasanggala yung mga ano nila, dahon. So bumabaluktot yung puno. Kaya kung ano natin, kung aalisin natin, ne, napunta sa loob, tutuwid yung ano, yung puno mga kadugo. Bakit may mga kwan dito? Talbos ng tangaw. Nakakatakot naman pagka mga kwan, pagka ganyan. Natatakot ako sa ahas mga kadugo. Pag yung ganyang may mga nabubunton na ano. Hindi ko maabot. Tignan nyo itong itsura nitong hindi pa naalisan mga kadugo. Ayan o, ganyan ang itsura nila. Ayan. Ayan. Pagkatapos kong alisan, papakita ko ulit sa inyo mga kadugo. Kasi hindi ko mapagsabay yung nagbibideo ako saka nag-aalis ng damo. Ay, ng dahon. Tatlong tudling yung naalisan ko ng dahon mga kadugo. Ayan na ang itsura niya ngayon. Oh.
Gumanda na. So, sa susunod uli, another tree hanggang sa matapos ko alisan lahat. Pati mga suwi, mga kadugo, kailangan magbawas kasi madami, madaming suwi. So, uwi na tayo, mga kadugo. Muli ako ay nagpapasalamat sa mga nag-subscribe na at nanonood dito sa aking YouTube channel. Ganda dito, mga kadugo, oh. Ito, oh. Ingat po tayo palagi. Lagi po nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of the Lord Jesus. Ingat! Bye-bye!